Wala nang intro-intro, wag kang papakabugsis. Today ay pupunta ako sa Bacoor, Cavite dahil imimit ko ang aking friend dahil ilang taon na nga rin kaming hindi nagkita at eto na nga for how many years sa wakas, nagkita na rin ang mga igat, o diba? <laughs> Hindi nga ako masyadong nakapag-video sa biyahe mga kabogs dahil nahihiya ako sa mga person sa jeep. At eto na nga, nag-order muna kami ng pagkain bago maglibot at magtsikahan dahil nagugutom na kami dahil alas dose na rin at buntis pa tong kaibigan ko at kasama niya rin ang anak niya, oo. Ito pala yung in-order namin mga kabogs, bundle meals na siya, may laing, bangus, inihaw na manok, sisig at nokus. Kaso nga lang wala siyang drinks kaya bumili na lang kami ng buko shake at tubig. At eto na nga, kakain na kami mga kabogs. Grabe, ang sarap ng pagkain nila kaso hindi namin naubos kasi nabusog agad kami at pinabalot na lang namin yung natira kasi sayang naman, 'di ba? Oo, pagkatapos nga namin kumain at magpahinga ay naglibot-libot kami sa S M, tamang window shopping lang at nauuhaw nga ang kaibigan ko. Kaya naman nagbumili kami ng maiinom dito sa Chatime at hindi ko nga ine-expect na expensive din pala yung inumin dito mga kabogs. Oo, at bumili na nga rin kami ng partner sa aming inumin para sa merienda. At eto na nga, tamang upo lang ulit kami dito sa kinainan namin kanina kasi maraming mga upuan dito at pwede namang magtambay. Tapos eto na nga, tamang kwentuhan lang, kamustahan, kung anong nangyari sa buhay at tawanan at syempre, chismisan, hindi naman yan mawawala, di ba mga kabogs? <laughs> At pagkatapos nga naming magpahinga at magkwentuhan, ay napag-isipan na namin na umuwi dahil alas kwatro na rin at magtitinda pa yung kaibigan ko ng negosyo nila. Medyo nakulangan nga kami sa oras mga kabogs pero okay lang kasi nagplano naman kami na magkita ulit sa December pag nagbakasyon ulit ako. So yun lang mga kabogs, hanggang dito na nga lang tong video na to at uuwi na nga si ate mo girl. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, eh mag-subscribe ka na, oo, Lieza Jean Lawas, at i-follow mo na rin ako dito sa aking page. Hanggang sa muli, paalam! Thank you for watching!